Hey, good morning, people! It's me, jentotvlog. For this video din, no, ako mong ipakita nga naunsa na akong mini store. So atong tanawon ka naa sa silong, no. So nabungkag na jud siya kay pag nagpalit pa man gud mi og hollow block, then ikuha na mo ang simento is pag abot na mo is guba na. So atong tanawon, people. Mao na siya ang dagway sa atong pan karon, no. So ato na ang tanaw niya ang siya mga ano ba yun? Let's go. Hey, kailangan na nato palitan og snack atong mga trabante, no, kay oras naman sad. So ako sa tuon ang akong masakyan para dali ako makabalik og para makakaon na akong mga trabante. People, i-update na to karon na tong mini store, no. 12 naman, so nag-break na to mga labor. Asap na nanay lang ng bunga. So medyo nalugluag na siya, then na siya ikuan para sa butanganan. So gamay na lang. Laban lang. Kamulo pa sila trabaho dito, no. So ako sang adtuan ang Fuji kay atong balikan to akong gipa-print nga tarpaulin para masabit na nila unya if ever nga mahuman sila karon. So padlong nako og Fuji karon. Naa ko diri sa Fuji. Kamula pag-print atong pa-print. Let's go. Hey people, update ta sa atong mini store, no. Wala pa siya totally nga nahuman. So ato siyang tan-awon kung unsa na lang ang mga kulang dadto sa sulod sa atong mini store. Update check ta sa atong tindahan ng mini store, no. So tindahan ay punta na lang kulang. So nakita na ninyo ang update sa among tindahan, no. So kuha na lang ang kulang ato katong butanganan jud sa tawag ana, dayon sa pikas kailangan nato siya butangan og scene og screen, then itaw na dayon ang portahan para okay na. Dayon amo din to siyang pintalan og white ang sulod, then ang gawas is Pintala namo og chocolate brown. Mao to among naplano ni Maymay, pero wala ba ta kabalo sa dagan sa panahon. So unsa na sad ang masulod sa utok ni Maymay, basig mausab na sad. So mao ra na siya karon, no. So day 1 karon sa pagbuhat sa among mini store. So ugma mao na siyang day 2. I hope nga mahuman na para at least kuan na kayo, dili na stress. Stress kayo. Kapoy kayo, as in kapoy jud ay dili lalim tindahan pa ganito nga gamay. Unsa na lang kahag muda ko, pero walay kapoy basta imong pangandoy ang imong giatubang. Di ba, May? Sakto dili?
Sakto.
Oo. Then, mao ra ko maingon, dili ko pautang, kay dili ko kabalo maningil. Thank you for watching. God bless. Mwah.